Malimit po nating marinig sa magkakaibigan ang salitang kapit lang. At ngayon po, papaalalahanan po tayo din sa Morning Devo na tayo magtiwala sa Diyos.
Magandang umaga mga ka-Morning Devo. Andito ulit kami, Pastor Milet, Pastor Edwin, upang sama-sama po tayo na mag-aral at patuloy na matuto sa karunungan ng Panginoon. So at this point in time, babasahin po natin at pag-aaralan po natin ang Proverbs chapter 3 or Kawikaan chapter 3 verse 1 to 10. Anak ko, ang aral ko ay huwag mong lilimutin. Lahat ng aking utos sa isipan mo'y itanim, upang araw mo'y tumagal, humaba ang iyong buhay, at maging masagana sa lahat ng kailangan. Pananalig at katapatay huwag mong tatalikuran. Ikwintas mo ito sa iyong liig at itanim sa isipan. Sa gayon malulugod sa iyo ang Diyos at kikilalanin ka ng mga tao. Kay Yahweh ka magtiwala, buong puso at lubusan. At huwag kang mananangan sa sarili mong karunungan. Sa lahat ng iyong gawain, siya nga'y alalahanin, upang ika'y patnubayan sa iyong mga tatahakin. Huwag mong ipagyabang ang iyong nalalaman. Igalang mo't sundin si Yahweh at lumayo ka sa kasamaan. Sa gayon, ikaw ay lalakas at magiging matatag. Mawawala ang pighati, gagaling ang iyong sugat. Parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan, at mula sa iyong pinakamainam na ani, siya ay iyo ring handugan. Sa gayon, kamalig mo ay lagi nang aapaw, sisidlan ng inumin ay hindi nga matutuyuan.
Amen. Iba-ibang antas kung paano natin ilalagay or bibigyan ng lugar ang salita ng Diyos sa ating buhay.
Mm-hmm. Yeah.
Ang unang-una po na paalala sa atin dito sa chapter na ito, ng chapter 3, ay itanim sa isipan ang salita ng Diyos.
Mm-hmm.
Sabi po sa verse 1, anak ko, ang aral ko ay huwag mong lilimutin. Lahat ng aking utos sa isipan mo ay itanim. Ito po ang isang level na po ng pagkaunawa o pagkaalam sa salita ng Diyos. Unang-una, dito po nag-start sa ating kaisipan.
Mm.
At sinasabi nga natin, Pastor Edwin, no, our mind is the battlefield.
Mm. Tama yun, no? Pinag-uusapan kasi natin dito, paano ba tayo magtitiwala sa Diyos? Well, ang unang dapat po nating gawin is that magkaroon tayo ng kaalaman kung ano yung ating pinagtitiwalaan, ano? Ano ba yung mga bagay na dapat nating pagtiwalaan? At ang number one na dapat nating pagtiwalaan ay ang Diyos mismo at ang kanyang mga salita.
Yes. Yeah.
Kaya napaka-importante na maging maalam po tayo sa kanyang mga salita. At yan po ang pinalala, kaya nga huwag nating lilimutin, ano? Ang iniuutos ng Panginoon o yung kanyang sinasabi. Kasi ang tendency natin kapag tayo ay dumating doon sa punto na halimbawa, nakaharap tayo ng mga challenges o mga pressure or mga stress sa buhay, ang default natin mag-alala.
Yeah, ang ating mga kaisipan o ang ating kaisipan ay napupuno ng what ifs.
Oo, worries.
Paano kung ano, paano kung di ko mabayaran?
Oo. Mm-mm.
Or paano kung malilate ako? Or paano kung magkasakit ako? Paano kung ang dami nating what ifs na ngayon sa ating kaisipan,
Mm-mm. Mm-mm.
somehow natatabunan ito yung mga dating alam natin na salita ng Diyos.
Mm-mm.
At alam niyo po, yun yung ating ano ngayon, ang ating danger na kinakaharap. Ano po?
Yeah.
Kaya naman, yung piliin na itanim o itanim natin ang salita ng Diyos sa ating isipan, sapagkat alam niyo po, ang ating pag-iisip, ang ating brain, ating mind, malimit po or ang ano nga is malimit na mag-alala siya.
Mm-mm. Yes, oo.
And then yung imagination, Pastor Edwin, no? <laughs> Na hindi pa man nangyayari, sa isip mo, mangyayari na, di ba?
Imagination, no? Mga negative imagination, no? Mga bagay na hindi pa nangyayari, eh, kinakatakutan mo na mangyayari ito.
Parang ano yan eh, so bakit lang yung ulo mo, sabi mo, ay baka may cancer na ako sa ganun.
Yan nga, yung mga ganon, no? Kung ano-anong iniisip na. Isa ring nagiging epekto nito, alam nyo ba yun, yung, well, medically speaking, ang pinagmumulan lahat ng mga sakit, minsan, ay stress, oo, kung ano-anong iniisip, laling nag-aalala, o kaya naman, masyado nating dinidibdib ang sinasabi ng iba.
Okay. Maraming sakit, yeah. Oh.
O kung ano man yung mga masasamang sinasabi ng iba, yun ang nagiging dahilan kung yun ang nagiging laman ng ating kaisipan.
Parang sabi, parang for example, sinabi ng kaibigan mo, alam mo, pwede mo nang ipaayos ang buhok mo. Tapos ang nasa isip mo, pangit na ba ako?
<laughs>
<laughs> Eh, ang sabi lang naman ng kaibigan mo, iayos mo lang naman ang buhok mo.
Tama.
No? So we excite.
Katulad mo ngayon, ganda na naayos ng buhok mo ngayon, Pastora Milet, no?
Ay, salamat, salamat. Oh, salamat.
Oo.
May mga team tayo dyan.
Yan. Oo. So, balikan natin yun, no? Yung mga stress,
Negative thoughts.
oo, mga stress sa buhay, may pinost ka sa Facebook, binash ka ng mga tao.
Ay, masakit, masakit.
Mas dinibdib mo yon.
Pero masakit talaga yun.
Oo, masakit talaga yon. Pero ang tao na ang default niya ay ang salita ng Diyos na nakatanim sa kanyang kaisipan, yun ang mag-iingat sa kanya. Kaya nga sabi rito sa, tingnan mo, ang ganda nung sinabi ng Proverbs chapter 1, chapter 3 verse 1 and 2. Ang aral ko ay huwag mong lilimutin at laging itanim sa iyong isipan, di ba? Tapos sabi niya dun sa verse 2, upang ang araw mo'y tumagal, humaba ang iyong buhay. Yan, napaka-importante yun. Gusto kong humaba ang aking buhay. Ayokong mamuhay ng may karamdaman, may pressure, may stress, no? So, instead of me trying to think negative thoughts or mga accusation against me, mas pupunta na lang ako sa salita ng Panginoon.
Tama.
At yun ang aking paniniwalaan at pananaligan. Sabi nga ron sa verse 3, pananalig at katapatay huwag mong tatalikuran. Ikwintas sa iyong liig at itanim sa isipan. Sa gayon, malulugod sa iyo ang Diyos at kikilalanin ka ng tao. Oh, di ba? So napaka-importante po na mas unahin po nating pahalaga ng salita ng Diyos sa ating isipan, yun ang ating meditation.
Sa ating isipan. Yeah, itanim sa ating isipan.
Oo. Itong mga nakaraan, di ba, ang ating topic sa mga preaching sa Sundays, yung how do you set your mind, di ba? So napaka-importante po ng ating kaisipan nakatuon sa salita ng Panginoon, sa mga pangako ng Panginoon, sapagkat yun po ang magpoprotekta sa atin at yan din ang magbabantay sa atin upang hindi po tayo mamuhay ng laging nag-iisip ng hindi maganda.
Kaya atin pong i-evaluate, ano ba ang mga pinagkakaabalahan ng iyong pag-iisip?
Mm-hmm.
Of course, realidad naman talaga sa buhay ang mga challenges. Realidad sa buhay yung talagang araw-araw may mga pangailangan. Realidad po yan, totoo po yan. At hindi naman natin ito itinatanggi or isinaisantabi or pinagwawalang bahala. Pero kapag napapansin mo na nasa iyong pag-iisip, sa iyong pangailangan ay ikaw ay yung takot, no?
Mm.
Yung takot, yung pag-alala. Tapos sabi ko nga kanina, hindi pa ba nangyayari? Iniisip mo, mangyayari na, no?
Iniisip na natin masama. Oo.
So kapag ganun na, hindi na to healthy sa iyong pag-iisip.
Tama.
Kaya naman ang tulong na po na pinoprovide ng karunungan ayon sa Proverbs chapter 3, pagtuunan mo, itanim sa iyong isipan yung mga pangako ng Diyos.
Tama.
No? At then, ito yung pangkontra mo, no? <laughs> Pangkontra mo, panlaban mo sa kabalisahan.
Itong mga panahon natin ngayon, recently, nagiging issue yung mental health eh. Dahil nga sa siguro, naging epekto ito ng pandemya nung nakaraan. Kaya kay kabataan man or kung anong edad, nagiging issue yung kaisipan na negatibo, mental health issues.
At yeah. Even after ng pandemic, Pastor, ang dami pa rin situation na sa pangkasalukuyan.
Oo. Oo. Oo.
Ang aminin nating lahat, kung tayo ay hindi mag-iingat how we think, ano yung feed natin sa ating kaisipan, talagang yung paranoia, Pastor, ano yun, nagiging prevalent siya.
Sa ating isipan, oo. Oo, totoo yun. Yeah. Nagiging issue talaga ngayon yan. So, now, kailangan mo talaga ng professional help. Napaka-importanting, aminin mo yon, I need a professional help in terms of my mental health. We need some people that will advise us. Kung kailangan mo ng psychology, psychiatrist. Huwag kayong mahihiya para humingi ng tulong.
Yes.
Kasi yan pa ang isa, no, na parang ang dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng negatibong pag-iisip, pati yung ating mental health issues, ikinakahiya natin.
Kasi may stigma daw, sabi nila.
Oo, may stigma.
Which is, aminin natin meron naman talagang ganun.
Oo. Oo.
Ngunit kung magpapadala lang tayo sa ganun, instead na matulungan tayo, ay hindi tayo makapag-progress.
Ay, wala. Matulungan tayo. Oo.
So magandang kilalanin natin na yung mental health, even yung karunungan na sinasabi sa Proverbs chapter 3, eh concern.
Oo.
No? Concern sa ating mental health. At sinasabi niya, mga anak, ang aking salita ang magtutulong sa inyo para magkaroon ng kapayapaan ng inyong pag-iisip at maging marunong kayo sa pagharap sa mga issues.
Oo, makinig ka. Oo. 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 Napaka-importante po yun. Ang pagtitiwala sa Panginoon, ang patuloy na itanim sa ating kaisipan ang kanyang mga salita, at siya rin ang nagtuturo sa atin, ano? Yung salita ng Diyos, yung karunungan ng Diyos. Kung anong dapat natin gawin, paano natin i-deal ang ating kaisipan, paano natin i-deal ang ating personal relationship sa iba. At gayon din, kapag nagtitiwala tayo sa Panginoon, yung kaalaman, kapayapaan ay yun, natatanggap natin mula sa Panginoon mismo. So, pangalawang katotohanan na makikita po natin dito sa binasa natin ay hindi lang ang salita ng Diyos ang itanim natin sa ating isipan, itanim din natin sa ating puso.
Ayun.
Oo. So mind and the heart.
In the heart.
Oo. Sabi nga rito sa verse 5, kay Yahweh ka magtiwala buong puso at lubusan, at huwag kang mananangan sa sarili mong karunungan. Napaka, kwan yan, ano? Dinidil natin yung ating kaisipan, dinidil din natin yung ating puso. Ano ba lagi ang pinagtitiwalaan ng ating puso?
Yeah. So, meron diyang labanan, ano?
Mm-hmm.
Yung sarili mong alam Yung kasi tayo, exposed tayo sa ito, yung nangyari sa mundo, sa ating paligid. And then, yung alam ng Diyos.
Yan.
Ayan. Ano yung karunungan ng Diyos? So, ano ang pipiliin nating yapusin at itanim sa ating puso ngayon? So, ngayon, ang magandang pagpasyahan natin, itanim natin yung salita ng Diyos sa ating mga puso.
Oo. At pagka sinabi nating itanim natin sa ating puso, lagi nating alalahanin, hindi lang isang concept ang Diyos, no? Hindi yung pinipilit nating isaisip o kaya, you know, imagine na may Diyos. Hindi. Totoo po ang Diyos at persona ang Panginoon.
Persona siya.
Oo. And that's something that you need to realize as a believer, that there's a person who knows your situation. Sabi nga rito, kay Yahweh ka magtiwala ng buong puso at lubusan at huwag kang mananangan sa sarili mong karunungan. At sa lahat ng iyong gawain, siya ang iyong alalahanin. So alalahanin mong mayroon kang kasama. Meron nagbabantay sa iyo. Meron nakikinig sa iyo. Merong concern sa mga personal, kahit na maliit na bagay na, you know, nagiging concern mo.
Oh, halimbawa, meron kang desisyon na gagawin ngayong araw nito.
Alam niya yon. Mm-hmm.
Bakit kaya pa ilang saglit, no? Panginoon, tulungan mo ako sa desisyon ito.
Tama.
Bigyan mo ako ng tamang pananaw, perspective, para maintindihan ko na yung pangyayari ito sa buhay ko, kailangan bigyan ko lang ako ng pangunawa.
Yun. Mm. Alam mo yung consciousness na may kasama ka
Na mas makapangyarihan sa'yo.
na mas makapangyarihan sa'yo. Hindi lang yun eh, yung may kasama ka, you will be parang interactive eh.
Yeah, that's right.
Katulad ngayon, kasama kita dito sa Morning Devo. Napapansin niyo po ngayon na sa ating episode po at edition ng ating Morning Devo itong Season 3, lagi na po kami magkasama ni Pastora Milet, no?
Masaya ka naman, di ba? Okay, masaya din ako.
Oo naman, kasi nga mas maganda na meron po akong kausap sa Morning Devo.
<laughs> And we hope masaya din po kayo. <laughs>
O kaya maganda po na itong setup na ito kasi maganda kasi yung may interaction, di ba?
Yeah, that's right.
Now, in your spiritual life, maging sa iyong pananampalataya, maging aware ka, mayroon kang ka-interact na persona. Kahit na nag-iisa ka, Pastora Milet, dapat nasa puso mo na, oo, nakikinig ang Diyos, kasama mo siya.
Yeah, nasa puso mo.
At dapat maging conscious ka na imbis na kausapin mo ang problema, kausapin mo ang Diyos patungkol sa problema mo, di ba?
That's so powerful. Yeah. Kaya kausapin mo lang yung sarili mo. Wag naman po. <laughs> Ang Diyos po ang ating kausapin.
<laughs> Wag lang yung sarili mo ang kausap mo, kundi yung may kausap ka na isang persona.
<laughs>
At saka hindi lang yun, Pastor Milet. Ang Diyos natin, hindi lang concerned sa mga malalaking bagay, katulad ng ang iyong kinabukasan, ang iyong kaligtasan, ang iyong buhay na walang hanggan.
Yes.
Hindi, concerned din siya, Pastor Milet, kung mananalangin ka, Panginoon.
Bigyan mo ako ng parking ngayon, di ba?
Yan, yan.
Punta ka sa mall, Panginoon, kailangan ko ng parking.
Oo.
Ayan.
Oh, Lord, kailangan ko mabayaran yung aking mga due dates.
Ayan. Panginoon, bukas may Meralco nang darating.
Yan, rental.
Ayan.
Sa rental, sa apartment.
Oo. Yon. O kaya ipanalangin mo rin, Panginoon, ano bang menu ang aking lulutuin ngayong araw na ito?
Uy, mga housewives natin, ano?
Ang hirap. Ang hirap niya na. Hindi ba ako kasi nag-isip ng menu sa bahay natin, eh, di ba? Mahirap.
Masarap po siya magluto.
Ayan. <laughs> Mahirap mag-isip yun kung ano yung mapaplanuhin. So ano pong point po natin dito? You know, even in a menial, small matters.
Yeah, kasi sabi, sa lahat ng iyong gawain, ang Panginoon, alalahanin natin.
Ayun, tama.
Upang tayo'y patnubayan niya sa ating tatahakin. So, the details of our lives, yung dependency natin, yung tiwala natin sa Panginoon.
Tama yun.
So, yun yung itatanim natin sa ating puso.
Yun. Maraming beses, Pastor Milet, pag ako'y may ginagawa, halimbawa, kinukumpuni ko yung yero natin, no?
Tagalog na Tagalog, kukumpuni. Repair.
<laughs> Sinirepair, oo.
<laughs> Repair, yan.
No, nag-aayos ako doon. Tapos hindi ko alam kung paano ko ayusin yun, di ba? Wala akong ibang sinasabi kundi, Lord, paano ko ba ayusin itong yerong to? Di ba? So, minsan, ang isip natin parang napaka simple lang yun, common sense naman yan, di ba?
Simple lang.
Eh, wala nang sense eh. Puro common lang eh, di ba? So, you need wisdom even from the menial thing. So, yan. Lagi po nating gawing pattern yan sa pang-araw-araw nating buhay.
At dyan po tayo nakaiwas na tayo ay hindi magiging mayabang. Kaya sabi sa verse 7, huwag mong ipagyabang ang iyong nalalaman. Igalang mo't sundin si Yahweh and then lumayo ka sa kasamaan.
Yun. Oo. Maalala ko yan. Di ba ang bata, laging tanong ng tanong yan. Maalala ko yung mga, oh, bakit ganito?
Maraming bakit yan. Bakit?
Bakit ganito? Or, nanay, bakit ganyan? Bakit ganito? Tapos naalala ko yung sinabi nga ng ating Panginoong Jesus. Kung hindi kayo katulad ng isang bata sa inyong pananampalataya, hindi nyo talaga makikita at mararanasan ang pagkilos ng Diyos. So, anong ibig sabihin nun? Lagi tayong maging, kumbaga parang inosente or something like always, laging magsangguni sa Panginoon.
Handang isangguni sa Diyos. Yan.
Huwag nating sabihin, oh, alam ko na to. Matalino na ako rito. At yan ang tendency kapag ka ikaw ay nagiging adult na, marami ka ng karanasan, ang nagiging tendency mo parang ang dami nung alam. Hindi ka na hihingi ng tulong. Pero maging sa pananampalataya natin sa Panginoon, dapat we have to remain innocent,
Dependent.
Dependent, yeah, sa Panginoon, yielded sa Panginoon.
Yielded. Yielded sa Panginoon.
Oo.
Verse 8 sabi, sa gayon ikaw ay lalakas at magiging matatag. Mawawala yung pighati mo. Gagaling ang iyong sugat.
Gagaling ang iyong sugat. Grabe, oo.
May healing din ang wisdom kapag itinanim mo ang karunungan ng salita ng Diyos sa iyong puso.
Yeah. Spirit, soul, and body actually ang dinideal ng pagtitiwala sa Panginoon eh.
Wow.
So ang spirit mo ay magiging mapayapa, ikaw ay magiging matatag. And then mawawala ang iyong pighati, which is yung mind mo, yung emotion mo, yung soul realm mo. At gagaling ang iyong sugat. Ibig sabihin, yung iyong katawan, may kalusugan, may kagalingan. Kaya po kapag ang ating pinag-uusapan ay patungkol sa salita ng Panginoon, sa kanyang katotohanan, yung salita ng Diyos, it will deal ito three realms, sabi nga nila, tatlong antas ng ating buhay, yung ating spirito, kaluluwa, at katawan.
Pertaining naman sa health, of course.
Oo.
Ang Diyos natin makapangyarihan, hindi gamitin niya yung mga doctors, mga dietitian, mga nutritionist, na po, even yung ating science, mga medicine natin.
Of course. Oo.
Ginagamit ng Panginoon yan para maging daluyan para sa kabutihan ng ating katawan.
Mm-hmm.
Kaya naman po, kung ikaw ay pasyente ng isang doktor, makinig ka naman sa doktor.
Ayun, wag po kayong magsabi na, magtitiwala ako sa Diyos at hindi na ako iinom ng gamot. Hindi po karunungan yon, no? Hindi po yon wisdom, okay? Sapagkat nilikha rin naman ng Panginoon ang kagalingan ng mga doktor, ang kakayanan ng siyensya, ng mga specialist, at isang wisdom, isang karunungan po yung maging maingat din po tayo sa ating kalusugan.
Mga specialist.
Maging masunurin tayo sa mga <laughs> sinasabi ng doktor sa atin.
Ang lahat po ay magsabi na, Amen.
Amen. No, kasama na po ako doon. Ano po, malakas po yung amen ko doon. Pag sinabi ng doktor na iwasan niyo po ang lechon. Yan.
Anong lechon ba?
Lechon baboy, baka, lechon manok.
Hindi ba lechon na ano yan?
Maraming lechon eh. Pero sa totoo lang, you know, maging maingat talaga po tayo doon.
Pero masarap po talaga ang mga pagkain na yan.
Yan nga eh.
Pero <laughs> maging marunong po tayo.
Nag-iisip tuloy ako ng mga makakain ngayon. Ano? Pero sa totoo lang, oo, maging marunong po tayo. Maging sa pagkain po natin, di ba?
Okay. Panghuli, Pastor Eli, ito naman ibang aspect ng life yung babanggitin natin sa verse 9. Parangalan mo si Yahweh sa pamamagitan ng iyong mga kayamanan at mula sa iyong mga pinakamainam na ani siya ay iyo ring handugan.
Mm.
Sa gayon, kamalig mo ay lagi nang aapaw o sisidlan ng inumin ay hindi na matutuyuan.
Yan. Ay, hindi ma. So, napakaganda, no, na talagang dito sa pagtitiwala natin sa Panginoon ay Sinasakop din hindi lamang yung ating kaluluwa, hindi lamang yung ating spirito, hindi lamang yung ating kaisipan, kundi maging sa ating tinatangan or hinahandle na kayamanan. Ang Diyos po ay concerned din sa ating financial needs.
Kaya binibigyan niya po tayo ng karunungan ngayon.
Yun.
Paano po? Ito, i-honor po daw po natin ang Panginoon sa ating mga substances, sa mga finances natin, parangalan natin ang Diyos.
Tama.
Paano ba natin paparangalan ang Panginoon sa ating finance?
Well, sabi ng Panginoon, dalhin niyo sa akin ang inyong ikapo or 10%. Napakaliwanag po yun. Ano po? Kung meron po kayong sweldo or provisions, 10% po yan ay dapat ibinibigay or ibinabalik uli sa Panginoon. That's the way to honor God. It's actually a declaration of dependency unto the Lord at saka faithfulness sa Panginoon at honoring na siya yung nagbigay sa atin ng ating provision.
Na siya yung nagbigay ng 100%. <laughs> Ayun.
Oo, no? So, yung 10% bigay natin sa Panginoon. Generosity.
Ayun, yung pag-ibang pagbigay.
Maging mapagbigay, matulungin sa kapwa, at maging sa pangangailangan sa gawain at sa ministry.
Matulungin sa kapwa.
Doon natin na-honor ang ating Panginoon sa kayamanan natin. Kung nakakapagbigay nga tayo ng malaki sa mga kung ano-anong mga material na bagay, bakit hindi natin maibigay yung para sa Panginoon at para sa gawain ng Panginoon? E napaka-importante po yung pag-honor din sa ating kayamanan sa pangalan ng Panginoon.
Tsaka ang alalahanin po natin, ang mga resources, pinanggagalingan ng ating mga pananalapi, mga budget natin sa buhay.
Mm.
Huwag po nating hayaan na ito rin yung maging sandigan ng ating buhay.
Mm.
Hayaan natin ito yung maging handog natin, una sa Diyos, and then, alam niyo po ba, na pag generous din tayo sa ating kapwa, no?
Mm.
Generous din tayo sa ating sarili. Ano po? So, yung mga ganong elements ng generosity, you are generous to God, generous ka sa iyong sarili, hindi mo pababayaan ang sarili mo na para namang, okay, tulong ka na tulong sa iba, pero ikaw, hindi ka na kumakain, o kaya napababayaan mo na yung kalusugan mo.
Mm-hmm. Yes. Yeah.
Huwag naman gano'n, no? So, sa pagpapahalaga o pagpaparangal natin sa Diyos sa ating kayamanan, unahin natin siya, bigay natin yung para sa Diyos. Di ibigay naman natin yung para sa pagkain. Kasi ang Panginoon nagbibigay din ng pagkain para kumain tayo, no?
Yes.
At kaya naman, i-enjoy natin yung magandang food, yung good food, di ba? And then, sabi, hindi naman yung 90%, maging matalino rin tayo yung steward, katiwala. So, yun.
So, ito, yung ating pong pinag-aralan ngayon, tatlong bagay ang dapat po nating tatandaan. Ano po? Unang-una, Itanim po natin sa ating kaisipan ang salita ng Diyos. Napaka-importante po yan. Pangalawa, itanim sa ating puso ang pagtitiwala sa Panginoon at sa kanyang mga salita.
Itanim sa ating puso. Salita ng Diyos, yeah.
At parangalan natin ang Diyos sa ating kayamanan.
Amen.
Ito po ay paalala po sa atin. At kung ito po ay lagi nating lalakaran, nakikita po natin ang bunga nito. Anong bunga nito? Matagumpay, masagana, at mapayapang pamumuhay. And speaking of mapayapa, mga kapatid, no? Pastor Milet, bago tayo magwakas, importante po na isuko natin ang ating buhay sa Panginoon. Diyan nagsisimula ang pagtitiwala natin. Kung talaga nagtitiwala ka sa Panginoon, ay tinanggap po na po ba natin siya sa ating puso? Nagkaroon na ba siya ng puwang sa ating buhay? Kung hindi pa, pwede mong gawin yan ngayon. At mananalangin tayo, sumabay ka sa akin sa Panginoon, sa pagpanalangin sa Panginoon, at sabihin mo ito, Panginoong Jesus, binubuksan ko ang aking puso, inaanyayahan kita, maging Panginoon ang aking buhay. At mula ngayong araw na ito, ako'y susunod sa iyo. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan po ay simulaan pa lamang ng iyong lakbayin bilang pagtitiwala. Magpatuloy ka sapagkat nais ng Diyos na ikaw ay mapagpala. Well, Pastor Milet, medyo nagpada tayo sa ating oras. Nagpapasalamat po tayo sa inyo pong pagsama at nawa po ay napagpala kayo sa ating pinag-aralan ngayon. At lakaran po natin ito. Magkaroon po tayo ng mga practical application at pagsunod sa mga katotohanan na ating po natutunan. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode ng Morning Devo.